Tumataas ang presyo ng itlog, tinututukan na ng Department of Agriculture. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Tinututukan na ng Department of Agriculture ang sinasabing tumataas na presyohan ng itlog sa merkado. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, bine-verify pa nila ang naitala nga sakit sa ilang manok sa Central at Southern Luzon na maaaring nakakaapekto sa supply ng itlog. Kabilang sa mga sakit ng manok na natukoy ay ang inclusion body hepatitis at infectious laryngotracheitis. Dahil dito, sinabi ni Assistant Secretary De Mesa na hindi na umabot sa inaasahang ninety percent ang output ng nasabing produkto. Gayunman, tiniyak ng D A official na hindi dapat ikaalarma ang nasabing sakit dahil hindi naman madali itong makontrol. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.